If you give salmon oil to your pets every day, this will happen. Hi, I'm Dra Rooxtv and I am a veterinarian. First, healthier skin and shinier coat. Thanks to the high omega-3 content na siyang nakatulong para mabawasan ang pangangate, paglalagas, pagkakaroon ng balakubak, dryness at pangangate ng skin or balat ng inyong mga alaga. Next, mas less shedding, mas konti ang fur na makikita nyo sa inyong mga beddings. Kaya kung pagod ka na magwalis ng kanilang mga fur, this helps manage that too. Next, it supports heart, brain, and joint health. Lalong-lalo na kung sila ay senior dogs, senior cats, or yung mga active breeds. Dahil ang mga omega-3s promotes good circulation, sharper brain function, and binabawasan niya yung stiffness ng joints habang tumatanda ang inyong mga alaga. And last, boost their immune system. Dahil kapag mas malakas ang resistensya, mas mabilis ang kanilang recovery, even skin infection pa yan. Itong salmon oil na to ay pwedeng ihalo sa kanilang daily meal, sa kanilang kibbles, or even sa kanilang wet food. So, lalo na kung picky eater ang inyong mga alaga, unahin nyo muna yung mga dry kibbles, and at the same time, haluan nyo ng konting water, and then saka nyo ilagay yung salmon oil. Make sure na ma-mix nyo yan evenly para maubos din nila agad. So, if you're looking for a natural way to boost your pet's overall health, Dr. Shiba Salmon Oil might be the secret sauce.